Eto ha, marami pa ring hiring kahit na recession pa, lalo na sa mga highly skilled na trabaho gaya ng truck driver at heavy machine operators. Pero dahil recession nga at marami ding nawalan ng trabaho na mga taga rito, mas inuuna ngayon ng mga employer ang mga nandito na, ang mga taga rito. Yung at least may valid work visa or residente na. Kaya sa mga bagong dating na mga Pinoy sa New Zealand, yung mga nasama sa one-off residency ang pamilya at nandito na, mas maganda pa rin talaga kung skilled sila para madaling makakita ng trabaho at may malaking sweldo gaya ng hiring ng mga ito. At kung skilled driver ka or skilled mechanic na may open work visa, patok na patok ito sa inyo dahil sa pagkakaalam ko ay may pathway ito for residency. So wag nang mapili, highly in demand ang skilled na ito, pre. At sa mga wala pang skills, opinion ko lang ano, kung ako ang nasa sitwasyon nyo, magboluntaryo. Totoo, nag-volunteer din ako noon at kahit hanggang ngayon. Pag may time, nag-volunteer ako. Oo nga pala, marami ding nagsidatingan ng mga naka-visit visa. Medyo mahirap makahanap ng employer kahit na skilled pa. Kasi nga, mas priority ng mga employers na matulungan ng mga naghihikahos na mga taga rito sa New Zealand. Pero tiyaga-tiyaga lang. Malay mo ang iyong kapalaran lalo na kung ikaw ay palakaibigan. Kung meron ka natutunan sa mga post ko, please like and follow para updated po kayo.